Kailangan mamatay ka muna para ilipat sa buhay na walang hanggan. Mamatay ka muna para ilipat ka sa buhay na walang hanggan. Paano yun? Hindi natin yun makakamtan kung hindi tayo mamatay. Parang seedlings, di ba? Bago natin itanim yan, kailangan mamatay muna siya bago siya mamunga, bago tumubo. Kaya nga tayong lahat na tumubo na, sabi nga natin, sa ating pagkatubo, kailangan, sabi nga natin, makamtan natin ang buhay na walang hanggan. Manatili tayo sa ating buhay na Panginoon. Manatili tayo sa Kanya. Amen? Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. At tunay nga po na quadruplex. <laughs> Apat ang mag-aano ngayon, magtutok. Pambihira talaga, no? Sa dami ng magtutok talagang, ewan ko lang. Pag hindi tumimo sa isip natin to at sa puso natin, ay patay kang bata ka. Kailangan po maunawaan natin ang ibig iparating sa atin ng mga speaker. At tunay nga po na ang babaeng ito na aking tatawagin. Sabi ko nga, nung araw ko pa siya nakikita, talagang parot parito, parot parito sa mga gawain. Talagang nandoon sa puso niya ang ating Panginoon. Hindi yun magagawa ng isang tao na hindi tunay na nagmamahal sa Diyos. Amen? Na tunay nga po kapag ikaw ay tunay na nagmamahal sa ating Panginoon, magagawa mo ang lahat ng bagay. Ang tinutukoy ko po sa inyo, ang small but terrible. Ayan. Small but terrible, pero double-double ang laman ng kanyang isip. Ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Tess Iscario.